Si Mary the First, nakilala rin bilang Mary Tudor, at bilang Bloody Mary, ng kanyang mga Protestanteng kalaban, ay reyna ng Inglaterra at Ireland, mula Hulyo taong isang libo limandaan at limampu't tatlo, at reyna ng Espanya, bilang asawa ni Haring Philip the Second, mula sa Enero taong isang libo limandaan at limampu't anim, hanggang sa kanyang kamatayan, noong fifteen fifty-eight. Kilala siya sa kanyang masiglang pagtatangka, na baligtarin ang reformasyon sa Ingles, na nagsimula noong panahon ng paghahari ng kanyang ama, si Haring Henry the Eighth. Ang kanyang pagtatangka, na ibalik sa simbahan ang ari-arian, na nakumpiska sa nakaraang dalawang paghahari, ay higit na napigilan ng Parliament, ngunit sa kanyang limang taong panunungkulan, si Mary ay nagpasunog ng mahigit dalawandaan at walumpu na mga sumalungat sa relihiyon sa taya, sa mga pag-uusig kay Marian. Si Mary ay ang tanging nabubuhay na anak ni Henry the Eighth, ng kanyang unang asawa, si Catherine ng Aragon. Siya ay idineklara na hindi lehitimo, at pinagbawalan mula sa linya ng paghalili, kasunod ng pagpapawalang bisa ng kasal ng kanyang mga magulang, noong fifteen thirty-three, bagamat sa kalaunan, ay maibabalik siya, sa pamamagitan ng Third Succession Act fifteen forty-three. Ang kanyang nakababatang kapatid sa ama, si Edward the Sixth, ay humalili sa kanilang ama, noong fifteen forty-seven sa edad na siyam. Nang magkasakit si Edward noong fifteen fifty-three, sinubukan niyang tanggalin si Mary mula sa linya ng paghalili, dahil inakala niya na tama, na babaligtarin niya ang mga reformang Protestante na naganap noong panahon ng kanyang paghahari. Sa kanyang pagkamatay, ipinroklama ng mga nangungunang politiko, si Mary, at ang pinsan na Protestante ni Edward, si Lady Jane Grey, bilang reyna sa halip. Si Mary ay mabilis na nagtipon ng isang puwersa sa East Anglia, at pinatalsik si Jane, na kalaunan, ay pinugutan ng ulo. Si Mary ay hindi kasama ang pinagtatalunang paghahari ni Jane, at ng Empress Matilda, ang unang reyna na naghahari sa Inglaterra. Noong Hulyo taong isang libo limandaan at limampu't apat, pinakasalan ni Mary si Prinsipe Philip ng Espanya, naging reyna ng Habsburg Spain, sa kanyang pag-akyat, noong fifteen fifty-six. Pagkatapos ng kamatayan ni Mary noong fifteen fifty-eight, ang kanyang muling pagtatatag ng Romano Katolisismo ay binaligtad ng kanyang nakababatang kapatid na babae sa ama at kahalili, si Elizabeth the First.
Si Mary ay ipinanganak noong ikalabing walo ng Pebrero, fifteen sixteen, sa Palasyo ng Placentia, sa Greenwich, England. Siya ang nag-iisang anak ni Haring Henry the eighth, at ng kanyang unang asawa, si Catherine ng Aragon, na nakaligtas sa pagkabata. Ang kanyang ina ay dumanas ng maraming pagkalaglag at panganganak ng patay. Bago ang kapanganakan ni Mary, apat na nakaraang pagbubuntis ang nagresulta sa isang patay na anak na babae, at tatlong maikli ang buhay, o patay na mga anak na lalaki, kabilang si Henry, Duke ng Cornwall. Si Maria ay bininyagan sa pananampalatayang Katoliko sa Church of the Observant Friars sa Greenwich, tatlong araw pagkatapos ng kanyang kapanganakan. Kasama sa kanyang mga ninong at ninang, si Lord Chancellor Thomas Wolsey, ang kanyang tiyahin sa tuhod, na si Catherine, Countess of Devon, at Agnes Howard, Duchess ng Norfolk. Ang unang pinsan ni Henry the eighth, na minsang inalis, si Margaret Pole, Countess of Salisbury, ay tumayong sponsor para sa kumpirmasyon ni Mary, na isinagawa kaagad pagkatapos ng binyag. Nang sumunod na taon, naging ninang si Mary, nang siya ay pinangalanan bilang isa sa mga sponsor ng kanyang pinsan, na si Francis Brandon. Noong fifteen twenty, ang Countess of Salisbury ay hinirang na tagapamahala ni Mary. Si Sir John Hussey, mamaya Lord Hussey, ay ang kanyang chamberlain mula fifteen thirty, at ang kanyang asawang si Lady Anne, anak ni George Grey, second Earl ng Kent, ay isa sa mga katulong ni Mary. Isa sa mga unang aksyon ni Mary bilang reyna ay ang pag-utos na palayain ang Romano Katoliko na si Thomas Howard, third Duke ng Norfolk, at Stephen Gardiner, mula sa pagkakakulong sa Tower of London, gayon din ang kanyang kamag-anak, na si Edward Courtenay. Naunawaan ni Mary na ang batang Lady Jane ay mahalagang isang sangla sa pakana ng Northumberland, at ang Northumberland ay ang tanging nagsasabwatan ng ranggo na pinatay para sa mataas na pagtataksil sa agarang resulta ng pagtatangkang kudeta. Si Lady Jane at ang kanyang asawa, si Lord Guilford Dudley, bagamat napatunayang nagkasala, ay binantayan sa Tower sa halip na agad na pinatay, habang ang ama ni Lady Jane, na si Henry Grey, First Duke ng Suffolk, ay pinalaya.
Naiwan si Mary sa isang mahirap na posisyon, dahil halos lahat ng Privy Councilors ay nasangkot sa balak na ilagay si Lady Jane sa trono. Hinirang niya si Gardiner sa konseho, at ginawa siyang parehong obispo ng Winchester at Lord Chancellor, mga katungkulan na hawak niya hanggang sa kanyang kamatayan noong Nobyembre fifteen fifty-five. Si Susan Clarenceux ay naging Mistress of the Rolls. Noong ika-isa ng Oktubre, fifteen fifty-three, kinoronahan ni Gardiner si Mary sa Westminster Abbey. Sa edad na tatlumpu't pito, ibinaling ni Mary ang kanyang atensyon sa paghahanap ng asawa at paggawa ng tagapagmana na haadlang sa Protestant Elizabeth na susunod pa rin sa linya, sa ilalim ng mga tuntunin ng testamento ni Henry the Eighth at ang Act of Succession of one thousand five hundred forty-four mula sa paghalili sa trono. Parehong binanggit sina Edward Courtenay at Reginald Pole bilang mga prospective na manliligaw, ngunit iminungkahi ng kanyang unang pinsan, na si Charles the Fifth, na pakasalan niya ang kanyang nag-iisang lehitimong anak na lalaki, si Philip. Ang Espanyol na prinsipe ay nabalo ilang taon bago ang pagkamatay ng kanyang unang asawa, si Maria Manuela ng Portugal, ina ng kanyang anak, na si Carlos, at naging tagapagmana, isa ng malalawak na teritoryo sa continental Europe at New World. Parehong sina Philip at Mary ay mga inapo ni John of Gaunt, at sa kaso ni Mary, ang ninuno ay sa pamamagitan ng double lineage. Bilang bahagi ng negosasyon sa kasal, isang larawan ni Philip ni Titian ang ipinadala kay Maria noong huling bahagi ng fifteen fifty-three. Si Lord Chancellor Gardiner at ang English House of Commons ay hindi matagumpay na nagpetisyon kay Mary na isaalang-alang ang pagpapakasal sa isang Englishman sa takot na ang England ay may relegate sa isang dependency ng mga Habsburg. Ang kasal ay hindi popular sa mga Ingles, sinalungat ito ni Gardiner at ng kanyang mga kaalyado, batay sa pagiging makabayan, habang ang mga Protestante ay naudyukan ng takot sa Katolisismo. Nang ipilit ni Maria na pakasalan si Felipe, sumiklab ang mga pag-aalsa. Pinangunahan ni Thomas Wyatt the Younger ang isang puwersa mula sa Kent upang patalsikan si Mary, pabor kay Elizabeth, bilang bahagi ng isang mas malawak na pagsasabwatan, na kilala ngayon bilang paghihimagsik ni Wyatt, na kinasangkutan din ng Duke ng Suffolk, ang ama ni Lady Jane.
Idineklara ni Mary sa publiko na tatawagan niya ang Parliament upang talakayin ang kasal, at kung magpasya ang parlamento na ang kasal ay hindi para sa kalamangan ng kaharian, pigilin niya itong ituloy. Sa pag-abot sa London, si Wyatt ay natalo at nahuli. Wyatt, ang duke ng Suffolk, Lady Jane, at ang kanyang asawang, si Guildford Dudley, ay pinatay. Si Courtenay, na nadawit sa pakana, ay nakulong, at pagkatapos, ay ipinatapon. Si Elizabeth, kahit na nagpoprotesta sa kanyang kawalang kasalanan, sa kapakanan ng Wyatt, ay nakulong sa Tower of London sa loob ng dalawang buwan, pagkatapos ay inilagay sa ilalim ng house arrest sa Woodstock Palace. Pagkatapos ng pagbisita ni Philip noong fifteen fifty-seven, inisip muli ni Mary na siya ay buntis, na may isang sanggol na dapat ipanganak noong Marso taong isang libo limandaan at limampu't walo. Ipinag-utos niya sa kanyang testamento na ang kanyang asawa ay magiging regent sa panahon ng minorya ng kanilang anak. Ngunit walang anak na ipinanganak, at napilitan si Maria na tanggapin na ang kanyang kapatid na babae sa ama, na si Elizabeth, ang kanyang magiging legal na kahalili. Si Mary ay mahina at may sakit mula Mayo taong isang libo limandaan at limampu't walo. Sa sakit, posibleng mula sa mga ovarian cyst o kanser sa matris, namatay siya noong ikalabimpito ng Nobyembre, fifteen fifty-eight, sa edad na apatnapu't dalawa, sa Saint James Palace, sa panahon ng isang epidemya ng trangkaso, na umangkin din sa buhay ni Archbishop Pole sa araw na iyon. Siya ay pinalitan ni Elizabeth. Si Philip, na nasa Brussels, ay sumulat sa kanyang kapatid, na si Joan, na dama ko ang isang makatwirang panghihinayang para sa kanyang pagkamatay. Ayon sa sulat, bagamat nakasaad sa kalooban ni Mary, na nais niyang mailibing sa tabi ng kanyang ina, inilibing siya sa Westminster Abbey noong ikalabing apat ng Disyembre, sa isang libingan, na kalaunan ay ibinahagi niya kay Elizabeth. Ang inscription sa kanilang libingan, na ikinabit doon ni James the First, nang humalili siya kay Elizabeth, ay Regno Consortes et Urna, Hic obdormimus, Elisabetha et Maria Sorores, in spe resurrectionis, na ang ibig sabihin ay, Consorts in Realm and Tomb, kaming magkapatid, na Elizabeth at Mary, dito ay humiga, para matulog, sa pag-asa, sa muling pagkabuhay.